Hi guys! Ngayong araw na ito gagawa tayo ng saging na bagong luto naman ito. First time ko gumawa nito guys. Itong saging na saba ay ating gagawin na ube flavor with condensed milk. Yan ngayon guys ay ating babalatan. Lahat ay ating babalatan na saging. Maribalan yung iba na saging. Pinipili ko lang yung maribalan na saging kasi yung iba hindi pa hinog kaya hindi ko din sinali kasi matigas siya guys. So sundan nyo lang guys ang aking ginawa. So yan guys, nabalatan ko na lahat ng saging. Ang next step na aking gagawin ay aking hiwain na half, kalahating hiwa yan. Hihiwain ko siya ng kalahati. Medyo nahirapan ako dahil nga ang camera ko walang stand, nasira yung stand ko. So yan, kalahati, kinakat ko siya ng kalahati guys. Hindi ko masyadong nagustuhan yung pwesto ko na ito dahil nga maliit lang yung table doon at maingay nag-video okay. So ngayon nandito ako sa maliit na table naghihiwa ng saging. Yan. Hatiin natin yan lahat guys. Yan. Ang gagawin ko na saging na ito ay mag-mix ako ng isang cup na flour at saka isang can na ube flavor condensed milk at 3/4 ng sugar. Yan guys, pagkatapos kong hiniwa yung saging, tinuhog ko siya ng stick. Yan, lahat yan ay aking tutuhugin. Yan, para ready na siya. Lalagay ang imimix ko pa lang ng ang ingredients niya. So, bale, 1 1/2 pa lang harina na linalagay ko. At saka half teaspoon na baking powder. Yan guys, mag-umpisa na ako. Yan, bale, isang kalahati Harina ang linagay ko dyan. Tapos, 3/4 na sugar, half teaspoon na baking powder. Tapos, i-mix natin muna lahat ng mga ingredients. Yan, keep mixing lang ng ingredients para maganda ang resulta. At ngayon, ibubuhos ko ang condensed milk na flavor niya ay ube siya. Yan. Dahan-dahan natin i-mix ang ingredients sa dry ingredients yan. Yan. Buhos na natin lahat para mai-mix na sa lahat ng mga dry ingredients guys. Dahan-dahan lang natin i-mix. Yan. Keep continue na i-mix natin ito guys hanggang makuha natin ang timpla na hinahanap natin. Tapos maglagay din ako na 3/4 na tubig. Hindi ko ibuhos lahat. Dahan-dahan ko lang siya ilalagay. Diyan. Hanggang sa makuha natin ang timpla ng ating hinahanap. Unti-unti lang natin ilagay. <coughs> Keep mixing kasi may nagbuo-buo na harina dyan. So, kailangan natin i-continue i-mix yan guys. Yan. Unti-unti natin ibuhos ang harina, ang tubig, sorry. Kasi pag ibigla mo ibuhos yung tubig, yan, baka ma-over yung tubig na ilagay natin yan. So, kaya dahan-dahan natin ilagay yung tubig sa ingredients. Yan. Keep mixing lang kasi may nagbuo-buo na harina dyan. Kaya i-mix natin. Yan, lagyan natin ng tubig yung lata para lahat ng flavor ay maidala yan. O may flavor pa siyang nadala. So, keep mixing lang natin hanggang makuha natin ang tamang timpla sa ating ginagawang saba na ube flavor with crunch. Yan, keep mixing lang guys. Yan, keep mixing, mixing lang ang gagawin natin hanggang makuha natin ang texture na hinahanap natin.
Yan. Yan, mixing, mixing yan guys.
So, bale, ito yung saging na yan.
Harina.
Ilalagay na natin siya dito. Ilulunok na natin dito siya sa ating minix na
Pagkatapos yan guys, ilulunod na natin dyan yung saging.
flour at saka ubi with sugar.
Yan.
Yan. Kukotin natin yan guys.
Lahat ng mga linagyan ng saging na yun, ilulunod natin para it's ready to ano na siya, fry.
Tapos, yung tubig, ang oil natin, pag nagpa-fry tayo, kailangan marami siyang
Yan.
oil kasi ilulunod natin lang yan siya doon.
Tapos ito siyang masarap dito guys.
So, bale, kukoting natin ito siya ganyan.
Yan. Pwede nyo itong gawin pang business guys.
Lahat ganyan. Tapos, mamaya, isawsaw natin sa breadcrumb.
Ang turing ito sa akin guys, ibibenta ko ito. So,
So, yummy!
bale first time ko palang gumawa nito.
Enjoy your merienda!
Kaya,
Napakasarap ng merienda natin ngayong araw na ito.
itatry niyo rin. Pero madali lang siya sundan guys.
Actually, ibebenta ko ito guys.
Napaka-easy lang. Yung ingredients natin napaka ano lang.
Siya.
Madali lang sundin. Panoorin nyo lang ang video ko ito kung paano yan.
Ibabad na natin lahat para mamaya mabilis na siyang mag-ano.
Inulublob ko yung saging na hiniwa ko kanina dyan sa minimix kong harina at saka ubi sa mga dyan.
Ganyan lang siya guys.
Yan. Lahat yan guys ay ilublob mo siya dyan. Pagkatapos natin na ilublob, ngayon isawsaw natin sa breadcrumb. Yan. Para ready to fry na. Yan. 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 Panoorin niyo, napakasimple lang guys na at saka madali lang gawin yan. Yan. Ibibenta ko yan siya sa one stick na 5 pesos. So, sa isang saging, naka 10 pesos ako kalahati. Hinati ko siya. Siyempre, gumastos ako dyan ng breadcrumb at saka yung harina dyan. Kaya, at saka, pag nag-fry ako, kinakailangan guys, marami ang mantika para mailunod lahat ng mga saging na yan. Madali lang siya iluto. Yan. So, yan guys. Continue topping sa breadcrumb sa saging na yun. Napakasarap niyan guys. Pag natikman nyo siya, magustuhan nyo siya. Parang ang lasa niya ay ano, yung malagkit ba siya? Hindi mo siya malasahan na saging. Yan, iba yung lasa niya guys. Yan. Para maiba naman ang paninda. Hindi na lang prito saging, maruya. Yan, gawin din niyo ito. Napakadali lang siya.
Yan. Sa saging na yan, hiniwa ko para ano siya, makatipid siya. Kasi kahit ngayon, saging mahal na per kilo na pag bumibili ka. Iba na sa panahon ngayon ang saging guys. Ngayon, bumibili ka na per kilo na guys. Yan. Ngayon guys, yan, pinainit ko na ang mantika. Kailangan mailalim yung paglalagyan nyo, pagpiprituhan nyo ng saging. At kailangan, bago nyo ilublob, mainit na mainit masyado ang mantika. So, tingnan nyo yan, nilublob ko na kasi mainit na ang mantika. So, dahan-dahan natin ilalagay ang saging na nilagyan ng breadcrumbs. So, tingnan nyo yan guys. Yan, madali lang siya guys sundan. Yan. Panoorin nyo lang ang video ko na ito hanggang matapos guys kasi napakadali lang gawin ito guys. Yan. Yan, huwag nyo kalimutan naman sa mga baguhan dyan nanood sa aking ina-upload na mga video guys. Huwag nyo naman akong kalimutan i-follow guys. Yan. Yan, ating baliktarin kasi nasunog na yung kabila. Hindi naman hunog pero kailangan natin na magkapareho yung kulay sa kabila at saka dito sa kabila. Yan, napakasarap yan guys. Pag natikman nyo ito guys, para yung malagkit na siya. Hindi nyo siya
Hi guys, ito na lang guys ang finishing guys, oh.
saging.
Yan. Sarap ng merienda.
Ito na yung resulta guys. Yan, maganda siya tingnan. Yan, it's ready to benta na. Thank you for watching. Bye bye.